Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon po mag-experiment po ako ng aming ulam ngayong gabi na to. At ako po ay magluluto. Talaga, sa totoo lang po, hindi po talaga ako marunong magluto. Pero itatry po natin ngayon magluto ng sarili kong luto. Michael luto talagang ganon. At yan po, kasama ko po ang nanay ko. Ayan po siya ngayon. Saka guys, ayun po, may light-light na kami guys. Oh. Wala, kalain mo yun. Rich na kami. <laughs> Joke lang. Ayan po guys, oh, may light lighting na kami. Kahit bulok ang bahay namin, may lighting-lighting na kami kahit paano, di ba? Kaya guys, halika, samahan niyo ako magluto ngayong gabi. Guys, naghihimay na po ako ng pangsasahog natin doon sa gulay. Nakakainin namin. Luna, huwag ka maingay! Hindi kita pakakainin.
Ay, kasali siya.
Guys, himayin ko po pa ng ano, para hindi kami matinik. Huwag kang maingay, sabi! Hindi kita pakakainin ko. Ay, Luna! Guys, himay-himayin natin ng konti para hindi kami matinik. Ito lang po yung isasahog ko sa ano, gulay namin kakainin mamaya. Saka ito po yung tira na to, yun yung ano namin, di ba? Meron na kaming budget. <laughs> Luna, huwag kang may ano dyan, makulit Luna. Ito po yung ano namin mamaya, pangsahog. Kasi masarap po ganito ang sahog, pangsahog sa gulay. Kahit konti lang na pangsahog. Kasi yun na yung budget. Ayan, tapos na po. Natin ngayon ng tubig guys para malinis po yung gulay. Ayan po. Tapos medyo halu-haluin po natin para yung mga dumi matanggal.
Ito po yung iluluto natin ngayong gabi, panghapunan. Nisipon po ako guys. Uso pa talaga ang sipon. Mag-ingat po kayo talaga lagi. O magpaulan para hindi sipunin. Ayan guys. Linis-linisin ng konti. Ibabad lang ng konti dyan. At maghihiwa tayo ng sibuyas saka bawang. Sibuyas saka bawang, Karno. Ayan guys, naghihiwa na si Carlin ng bawang. Para po, tinitingnan ko po para matuto po ako magluto. Ano sayang yung bawang, Kar?
Oh, ikot.
Ayan po yung sibuyas. Ay, bawang pala muna. Tapos, sunod bawang. Ay, bawang taka sibuyas. May umuubo pa sa likod. <laughs> Ang sipon ko tumutulo. Baka tamaan mo naman ako ng kutsilyo, Carly. Ayan po.
Layo-layo mo.
Yan, mag-start na po tayo magluto ng gulay. Guys, pinapaano pa natin yung ano, pinapatuyo pa natin yung kawali. Tapos lalagyan na natin ng mantika mamaya.
Baka pinapainit.
Pinapatuyo kasi may ano oh. May tubig pa si Isay, masyadong ano eh. O dali Isay, hawakan mo na to. Nandito ka. Lagyan ko ng mantika, Karno. Yan guys, naglalagay na tayo ng mantika, ng konting mantika. Anong susunod ko?
Di pa.
Ha?
Lagyan mo pa mantika. Magigisa ba yan?
O, asan yung pangsandok?
Ayun o.
Parang tipid sa mantika eh. Alam mo talaga. Babasahin ko pa to, hindi na.
Ipainitin mo muna mantika.
Painitin muna natin yung mantika, guys. Mainit na ba?
Ang usok.
Baho kasi ang sibuyas.
Ayan po, ilalagay na po natin ang bawang.
Oh, lahat kami dito may sipon na. Isang taga-video may ubo pa. Anong pakulayin ko muna to na ano? Guys, pasensya na kayo, hindi ako marunong magluto. Nagtatry pa lang.
Yun na, lagay mo na sibuyas.
Lagay ko na sibuyas. Kala mo mayaman, hindi marunong magluto eh. <laughs> Yan guys. Alam nyo na, pagluluto ko. Comment lang dyan kung ano yung papagluluto nyo sa akin. Dahil gagawin ko yan sa vlog na to.
Ingay ng motor.
Yung pansahog.
Ha?
Ingay ng motor.
Yung pansahog.
Sahog? Asan yung pagsahog?
Ayan o, natakpan. Ito, sunog na lahat.
Yan guys, sige, lagay ko na yung pansahog. Ito yung pansahog niya. Oh. Luna, wag ka dyan. Mamaya ka na kumain. Ito naman, akala mo, pag ikaw ang paglulutuin ko. Yan guys. Ano susunod nito? Malakas ba yung ano, karapoy?
Parang mahina.
Buksan natin.
Lakan mo.
Hindi, tama lang.
Ah. Tapos, lalagay mo na yung gulay.
Ilalagay ko na po yung gulay. Pampahaba ng buhay. Guys, sarap ng ulam namin. First time namin magka-ulam ng ganito. <laughs> Joke lang po. Lagi naman yung ulam namin ganito eh.
Sige, takpan pa para dumikit.
Kasya ba yung lahat dito, Kat? Liit ng ano na to eh.
Sige lang, ano pa.
Ha?
Halo-haloin mo lang yung maliit yan pa. Asin. Asin, lagyan mo ng asin.
Oh, ikaw magtimpla ng anong asin, Kat. Saka lalagyan ng... Ba't may mga kutsara pa dito?
Ito, takal ng asin.
Takal. Ang hirap mo na magluto.
Palalambutin pa to. Di na to lalagyan ng tubig.
Hindi na, huwag tayo nagtutubig. Ayan, nagsasabaw.
Ayan guys, marunong ako magluto. Magic sarap lalagyan pa?
Mamaya, pag na ano na yan. Oops.
Oh, tama ng halo.
Tama ng halo.
Tatakpan po natin guys, tapos pagbalikan na ulit natin mamayang mga 15 minutes.
Dahan-dahan. Kumulo.
Lalagyan po natin ng magic sarap para masarap. Yung
Konting magic sarap lang.
magic masarap na masarap. <laughs> Tapos takpan ulit natin ulit. Haluin pala. Haluin ulit. Tapos lalagyan ng toyo na yan.
Lagyan mo.
Ito na yan.
Hindi pa. Kulang pa ang ano. Carrots. Takpan ulit.
Takpan ulit. Ulit namin kung luto na yung gulay. Ayan po. <sighs> Titikman po natin kung masarap na. Okay na po. Luto na po. Yan po nagtatapos ang aking pagluluto ngayong gabi. Kaya don't forget to share, like, and subscribe. And huwag niyo kalimutan pindutin ang notification bell para updated po kayo sa aming mga bagong video. God bless you po. Bye-bye. Maraming salamat po.